Oh, mahal. Anong nangyayari sa'yo?
Mahal, magiging tatay ka na.
Talaga? Wow naman. Naku, mahal, miracle baby na. Swerte sa buhay natin yan. Ah, sana maging lalaki yung anak natin. So, gusto ko turuan maging basketball. Pero kung babae man, ayos lang.
Thank you, love, sa walang sawang pagmamahal mo.
Naku, wala anuman. Maraming salamat din at magkakababy na tayo.
Jigo, buntis ako.
Oh, eh ano naman? Eh di congrats. Kukunin mo ba ako ninong?
Paano kita gagawing ninong? Eh, ikaw ang ama nito.
Paano nga ako? Eh, may asawa kang tao eh. Alam mo, Elizabeth, kung ako sa'yo, huwag mo na lang i-declare yan. Kasi parehas lang tayo malalagay sa alanganin eh. Ako, hindi na ako makakapang chicks. Ikaw naman, magkakalamat yung relasyon niyo ng asawa mo. Ikaw rin.
Kapal ng mukha mo, Jigo. Tapos mo gawin sa akin to? Tapos iiwan mo lang sa akin lahat?
Well, Elizabeth, ganun talaga yung buhay eh. Hindi mo naman pwedeng isisi sa akin yan. Kasi nga, ginusto mo rin. Eh, ganun talaga magiging takbo ng sitwasyon mo. Kaya kung ako sa'yo, ipako mo na lang yan sa asawa mo.
Mahal, bakit parang matamlay ka? May sakit ka ba?
Ah, wala, love. Pagod lang ako.
Ano bang bumabagabag sa'yo? Ha?
Love, paano kung halimbawang nalasing ako sa bar, tapos may humalik sa aking iba? Matatanggap mo pa ba ako?
Mahal naman. Anong tanong yan?
Basta, sagutin mo na lang, love.
Siyempre, sasama ang loob ko. Pero, unawain na lang kita. Tsaka baka sa pagkakataon lang. O kaya baka lango ka lang sa alak. Pero tatanggapin pa rin kita.
Eh, paano, love, kung halimbawang lasing ako, tapos pinagsamantalan ako ng isang lalaki, then nabuntis ako, anong gagawin mo?
Siyempre naman, hanapin ko yung lalaki. Eh kung siya talaga yung may kasalanan tsaka pinilit ka niya, edi kasuhan natin.
Eh, paano kung nakipagtalik ako sa iba? Nagtaksil ako sa'yo, kaya ako buntis. Ano, love? Sagot! Mananatili ka pa rin bang mabait kahit niloko kita?
Mahal, di ba nung ikinasal tayo, humarap tayo sa Diyos. Humarap tayo sa altar. At nangako ako na sa kalakasan man o kahinaan, hindi, hindi kita iiwan. Bagkos, unawain kita. Ganun kita kamahal.
Love, sorry. Hiyang-hiya ako sa kagagahan ko.
Tahan na, mahal. Matagal ko nang alam na di ako ama ng dinadala mo. Dahil matagal na akong baog.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Naalala mo nung sinabi mo sa akin na buntis ka? Tanggap ko yun. Dapat nga magalit ako pero alang-alang sa bata. Dahil alam ko, hindi mo naman ginusto yan. Mahal kita. Tsaka gusto ko magsimula tayo ulit. Ha?
Love, mahal na mahal kita. Patawarin mo ako.
Mahal na mahal kita.